Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagbabala na nga po si Jayson Tatum matapos nga po nilang matalo ngayong araw ang Cleveland Cavaliers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang literal nga na po na natakot ang Utah Jazz kay Dalton Knecht. Simula nga po, mga katrops, nang pumangalawa ang Boston Celtics ngayon sa standings ng Eastern Conference matapos ang ilang beses na pagkatalo nila sa kanilang mga unang laro sa regular season, ay marami na nga po agad ang nagduda sa kakayahan ng kanilang team na madepensahan dito ang kanilang kampyonato. Pero pagkatapos nga po na matalo nila ang Cavaliers ngayong araw at maputol ang 15 game win streak nito, ay napatunayan ulit nga po ng Boston Celtics na kayang-kaya pa rin nga po nilang talunin at dominahin ang lahat ng teams na lumakas ngayong season. Mismong si Jayson Tatum na rin naman nga po ang matapang na nagsabi sa kanyang post-game interview na ang Celtics pa rin nga po talagang number 1 team at ang hari ng Eastern Conference. Sa katunayan, natalo nga daw po nila ngayon ang Cavaliers kahit man kulang at hindi kumpleto ang kanilang lineup sa hindi pa rin dito paglalaro ni Kristaps Porzingis na kasalukuyan pa rin naman nga po nagre-recover sa kanyang inoperahang injury ng nagdaang off-season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang literal nga na po na natakot ang Utah Jazz kay Dalton Knecht. Kagaya nga po ng napag-usapan natin, mga katrops, ang nagawa nga pong 37 points ni Dalton Knecht laban sa Utah Jazz ay siyang pinakamataas na puntos na nagawa ngayong taon ng isang rookie. Ang 9 3-pointers rin naman nga po na nagawa nito ay siyang pinakamataas na nagawa ng isang rookie sa history ng NBA. Siya rin naman nga po ang kauna-unahang rookie simula kay Blake Griffin na nakagawa ng at least 35 points na walang turnover. Pero may chance para naman nga po sana, mga katrop, si Dalton Knecht na mapataas pang lalo ang kanyang puntos sa kanilang game ngayong araw, since sa unang mga minuto pa lang naman nga po ng fourth quarter ay ginawa niya ganitong klaseng numero, meaning meron pa rin nga po siyang sapat na oras para madagdagan ito at mapataas pang lalo sana ang kanyang career high dito. Ngunit hindi na rin naman nga po ito pinayagan pa ng Jazz. In fact, sa sobrang takot nga po ng kanilang team ay mismong head coach na nga po nilang nagbulgar na simula nga daw po na magsunod-sunod ang 3-pointer ni Dalton Knecht ay tinigil na nga po agad nila ang kanilang ginawang zone defense at ibinalik nga po nila agad ito sa one-on-one defense. Hindi na rin naman nga po nila hinayaan pa na makahawak ng bola si Dalton Knecht sa huling mga minuto ng fourth quarter, since kung hindi nga po nila ito ginawa ay posibleng matambakan nga po sila ng husto ng Los Angeles Lakers. Aminado rin naman nga pong ilang mga players ng Jazz na sobra silang nabigla sa pinakitang shooting ni Knecht sa kanilang laro, kaya tatandaan na nga po nila ito sa kanilang susunod na paghaharap.
So yun lang, mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.